Sa mga pangenot na bareta, lalaking wanted sa kasong rape arestado sa Mobo, Masbate. Punong barangay, kagawad asin tulong iba pa, arestado sa illegal gambling. Tanod na mabalyo sa tinampo gadan kan mabangga nin bike. Labi tresyentos mil pisong kantidad nin pigtutubodang shabu nakumpiskar sa duwang drug suspects. Asin, duwang van na nangungua subot nin mga aki asin daraga sa Panganiban, Catanduanes, pinahimutikan kan P N P.
Diyos maray na banggi, uni na mga baretang dapat nindong maaraman ngunya na Huwebes, Pebrero sais taong dos mil bente singko. Sa detalyes, lalaki na wanted sa panlulugo sa sadiri man sana kaining pamangkin, arestado sa Mobo, Masbate. Si Angeline Dagta sa bilog na detalye.
Nahulog na sa kamot kan otoridad ang rank ten most wanted person sa Masbate. Makalihis na makorner sa pigkasar na Manhunt Charlie Operation sa Banwaan nin Mobo, alas nuwebe nin aga kaining Pebrero dos. Pigbisto ang sospek na si alias Boy, twenty-nine anyos, construction worker, asin residente kan Barangay Umabay Interior kan nasabing banwaan. Susog sa investigasyon, inireklamo ang sospek kan sa iya man sanang kapamilya, huli sa panlulugo sa sadiri niyang pamangkin. Enero kinse ngunya na taon kan ibaba ang mandamiento de aresto kontra sa sospek ni Honorable John Martin Hausese kan Branch forty-eight fifth Judicial Region Masbate kung sain tulos na nagkondusir nin operasyon ang kapulisan para maaresto ang sospek.
Alam niya may kaso siya, pero yun nga, uh, nag-ano muna siya dito sa Baang, Barangay Baang. So nahuli natin siya sa pag-uwi niya sa matuto silang uh, malaman nila na yung ginagawa nila is uh, against the law and siyempre, batas yan, kahit saan sila pumunta, mahuhuli pa rin sila.
Nasa kustodiya pa ngunyan kan Mobo M P S ang sospek na nahampang sa kasong rape na mayong rekomendadong piyansa.
So siguro po sa mga kababayan or sa mga nanay, uh, lalong-lalo na doon na karamihan is nangyayari yan sa loob ng bahay, sa o barangay. So iwasan po natin na ipagkatiwala or uh, ipagkatiwala yung anak natin sa even sa mga parientes natin, lalong-lalo na sa ano, kasi yun nga, mga instance na nagkakaroon talaga ng sitwasyon. So sana bantayan natin yung mga anak natin, paliwanagan natin.
Pigpasairarom naman sa counseling ang biktima sa tabang kan Mobo Municipal Social Welfare and Development Office. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Angeline Dagta.
Punong barangay, kagawad asin tulong iba pa, arestado sa illegal gambling sa sarong lamayan sa Canaman, Camarines Sur. Si Hercules Barbacena sa bilog na detalye.
Duwang opisyal sa barangay ang nadakop sa pigkasar na anti-illegal gambling operation kan otoridad sa Canaman, Camarines Sur alas onse banggi kaining Martes, Pebrero kwatro. Pigbisto ang mga ini na sinda alias Arche, singkwenta y sais anyos, punong barangay, asin alias Nico, kwarenta y siyete anyos, barangay kagawad. Kaiba man sa mga nadakop ang tulo pang kalalakihan. Basado sa impormasyon, sarong concerned citizen ang nagpaabot nin sumbong sa kapulisan tungkol sa pigigibong illegal na sugal sa sarong lamayan sa nasabing lugar. Tulos man ining inaksyonan kan otoridad na nauli sa pagkakadakop kan mga sospek, mantang nakadulag naman ang iba pa.
Igwa po siyang ano duman, igwang gadan, pero dahil nga ta pinagpabawal ini, tapos kadakol nasa open pa ang ano, ang pwesto ninda, kaya pig-implement naman girada na sala so ano ninda, ginigibong. So, nag-violate ninda itong ano ta, Presidential Decree sixteen oh two.
Nasunadan ang mga ini nin kaso, alagad para mientras na nakaluwas sa kulungan matapos na makapagpiyansa.
Kasunod ba po, nag-file kami ng, ano, ng kaso through inquest proceeding, and then nakapag ano man po tulos ito, nakapag-bail. So, may release order po sa inda.
Liwat naman na nagpagirumdom ang otoridad sa publiko, orog na sa mga public servant na maging maray na panalmingan sa iba asin manginot sa pagsunod sa pagpapautob na ley. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.
Tanod na mabalyo sa tinampo sa Virac, Catanduanes, gadan kan mabangga nin bike na gamit kan sarong minor de edad. Si Danica Garcia sa bilog na detalye.
Dead on arrival ang sarong kwarenta y nuwebe anyos na tanod. Makalihis na mabangga nin bike na gamit kan sarong katorse anyos na estudyante sa Imelda Boulevard, Barangay San Juan, Virac, Catanduanes. Alas nuwebe nin banggi kan nakaaging Sabado, Pebrero uno. Pigbisto ang biktima na si Eduardo Sarmiento Junior, residente kan nasabing lugar. Sigun kay Police Major Robert Kervin Caparoso, ang hepe kan Virac Municipal Police Station. Papabalyo na ang biktima sa ibong na porsyon kan tinampo, mantang nagroronda sa lugar kan mabangga kan papaabot na siklista, nagikan sa sentro kan Virac, asin papauli na sa saindang residensya. Alagad sa rikas kan pagpapaandar kaini, nahagop niya ang biktima. Sa kusog kan impact, nakalasik ang biktima asin nakapusak ang payo sa tinampo. Tulos man na ipigdara sa Eastern Bicol Medical Center o E B M C ang biktima asin ang siklista. Alagad, dai na sunerte pang mabuhay si Sarmiento.
Pansamantala, nagbo-board siya dito sa Barangay Rawi. So galing siya sa sentro, ka gumawa ng ano ng project, yung project nila sa eskwelahan. So pauwi na siya. Accidental eh, nabangga niya tong ano yung itong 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 si ano yung biktima na nagko-cross kung tumatawid doon sa kalsada.
Mientras tanto, basado sa Republic Act Number nine three four four o ang Juvenile Justice Welfare Act, warang criminal liability ang menor de edad, alagad posibleng mapanimbag ang mga magurang kaini.
Nakikipag-coordinate naman yung pamilya ng biktima dito sa ano, dito sa M P S, uh, W C P D ano, kung kung ano ba, kung willing naman sila mag-file ng kaso, pero dapat maano muna natin yung ano mga requirements. fourteen years old, no, ano talaga siya, kina tuloy-tuloy yung counseling sa kanya uh, para sa intervention ng ano ng S W D. So nakikipag uh, ano naman nakikipag palagi naman siyang nag ano, pag pinapatawag, ma-attend naman siya.
Sa ngunyan, pigpapasairarom pa sa intervention programs kan D S W D ang nasabing Child in Conflict with the Law o C I C L. Pigpapatentehan naman sa saindang residensya ang biktima. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.
Duwang empleyado kan sarong water refilling station sa Legazpi City, irido kan madiskwido an piglulunada nindang delivery tricycle. Uya liwat si Danica Garcia.
Irido ang duwang empleyado kan sarong water refilling station kan mabangga nin pampasaherong jeep ang piglulunada nindang delivery tricycle sa Purok sais, Barangay Bigaa, Legazpi City, alas tres singkwenta y otso nin hapon kasuodma, Pebrero singko. Pigbisto ang mga ini na sinda alias June, trenta y uno anyos, residente kan Quezon City asin para mientras na nakikiistar sa iyang pigtatrabahuan na water refilling station, asin ang driver kan delivery tricycle. Lugadan man sa iyang pag-iriba sa trabaho na si alias Leron, nasa tamang edad, residente kan naunambitan na lugar. Pigbisto naman ang driver kan jeep na si alias Bicoy, kan Barangay Arimbay. Basado sa investigasyon kan P N P, parehong gikan sa Barangay Arimbay ang duwang bihikulo asin pigbabaybay ang direksyon pasiring sa sentro kan Legazpi. Alagad pag-abot sa lugar kan aksidente, biglang nag-U-turn ang jeep. Tiyempo man na nawaran nin preno ang nakasunod digding delivery tricycle na nauli sa pagkakadiskwido kan mga biktima.
Dahil na kinayag ang preno, baga na ano siya, parang nas, biglaan na ano, na siya, ta, biglang preno man so na, so jeep, ah, biglang U-turn, siyempre ka, nagda-drive kaya, approaching ka na, preno, kaya inabutan na, inabutan na, eventually medyo na, ah, nag, ah, parang na uh, tumba pa side yung tricycle, di nahulog itong pasahero, duwa.
Tulos man na ipigdara sa Legazpi City Hospital ang mga biktima, maging ang driver kan jeep para sa magkakanigong asistensyang medikal. Maswerte sa nama na mayo ng ibang nadamay sa insidente.
Pero kita nagpapagiromdom sa mga Biyaheros, nag-drive na permi kitang dapat uh, alert sa ano, defensive driving sa pagmamaniho. And siyempre, yaon dyan so pagtsikan sa tuyang mga behikulo kung okay ang mga preno nasa kondisyon. And of course, dapat nasa kondisyon man ang uh, lawas kang driver.
Sa ngunyan, inako naman kan tagsadiri kan water refilling station asin kan jeepney driver ang gastuson sa pagpapabulong sa duwang biktima. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.
Coast Guard Bicol maigot na pigbabantay ng mga pantalan sa rehiyon urog ng ngunyan na paparani na ang pirilian. Asin medical mission kan Ako Bicol Party-list, pigkondusir sa Tabaco City. Iyan asin iba pang bareta sa pagbabalik kan Ako Bicol Online T V.
Marhay na aldaw saindo gabos. Ang aldaw na ini ay para saindo, para sa tuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga, asin manlain-lain na medikal na serbisyo. Ini po ang satuyang dalan para makapaghatod kan serbisyo maski gurano ini karayo o karani ang saindong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay saro pong inisyatibo kan Ako Bicol Party List na igwang layunin na darahon ang serbisyo medikal asin dental direkta sa saindong mga komunidad. Aram po niyato na dai gabos may kakayahan o pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani saindo. Kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, asin mga volunteer kan Ako Bicol Party List. Libre po gabos ang serbisyo medikal, dental, laboratory, asin mga bulong. Wala po kamo na dapat ihadit sa gastusin ta ini ay para sa indong kalusugan. Kaiba taman po ang satuyang programa, ang libreng gupit, asin masahe para sa satuyang mga kababayan. Maliban digdi, may local recruitment activity man kita ngunyan. Ini po sarong biyaya para sa satuyang mga kababayan na nag-aanap kitrabaho. Sana po ay makatabang ini saindo. Tangani makaanap ki mga bagong oportunidad para sa saindong pamilya. Mga kababayan, muya ko pong ipaabot saindo na an Ako Bicol Party List permi yaon para saindo. Sadto, ngunyan asin sa maabot.
Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po ay nagpapasalamat sa saindong padagos na suporta. Habang yaon ang suporta kan kada Bicolano sa Ako Bicol Party List, padagos po niyato dadarahon ang mga programa na direktang nakakaapektar asin nakakatabang sa saindo gabos. Sa giraray, dakulang pasasalamat po sa indong pagtangkilik asin pagtitiwala, naway padagos niyatong ipangadyi ang mga kalusugan asin kaligtasan kan bawat saro. Padagos po kitang magtarabangan asin magkasararo para sa mas malusog asin masiglang Bicolandia. Dakulang salamat po asin marahay na aldaw saindo gabos.
Nagbabalik an Ako Bicol Online T V. Labi tresyentos mil pisong kantidad nin shabu na kumpiskar sa buy-bust operation sa Daet, Camarines Norte. Si Ariel Obeya sa bilog na detalye.
Arestado ang duwang lalaking ini makalis na makuha nin pigtutubudan na shabu sa pigkasar na buy-bust operation sa Purok Guyabano, Barangay Gubat, Daet, Camarines Norte, mag-alas dose nin aga kasuodma. Pigbisto ang mga sospek na sinda alias Ryan, treinta y seis anyos, sarong helper, asin si alias Rene, kwarenta y dos anyos, sarong construction worker, asin kapwa residente kan Barangay one eighty-five, Caloocan City. Nakumpiskar sa inda ng onseng transparent plastic sachet na may laog nin pigtutubudan na shabu na may gabat na singkwenta y singko gramo asin may street value na three hundred seventy-four thousand pesos.
So, ang nakuha natin kagabi is uh, in may street value na, na almost uh, three hundred seventy-four thousand, uh, more or less nasa fifty-five grams. So, medyo uh, at least, sabi nga natin yan, ang pakikipagtulungan ng mga ahensya at ibang unit ay uh, napabilis yung pagkuha nito at hindi na nakapag-distribute sa iba pang mga pwedeng kumuha doon sa dito sa loob ng Camarines Norte.
Sa presente, nasa kustodiya na kan Daet M P S ang duwang suspetsado asin naaatubang sa kasong pagbalgar sa Republic Act Number ninety-one sixty-five o Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two.
After natin na ma- ma-proseso lahat ay agad-agad naman natin silang pinamedical and definitely pasasampahan natin sila ng, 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 ng nine one six five uh, sa pagdadala nila, pagta-transport at may possession sila ng uh, illegal na droga. Ngayon, nandito sila ngayon sa Daet P N P.
Pigpapasalamat naman kan kapulisan ang kooperasyon kan publiko na nagresulta sa matrayumpong pagkakadakop kan duwang suspetsado. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Ariel Obeya.
Duwang van na nangungua subuot nin mga aki asin mga daraga sa Panganiban, Catanduanes, pinahimutikan kan P N P. Si Danica Garcia sa bilog na detalye.
Mababasa sa Facebook post na ini kan sarong netizen ang pagtaong patanid sa publiko na mag-ingat subuot ang kaakian asin mga daraga partikular na sa Barangay Kabuyuan, Panganiban, Catanduanes. Huli sa presensya subuot nin puti asin green na van na nanutaran daa sa nasabing lugar na may lunad na darakulang lalaki asin enterong nakaitom. Pigapot man subuot ang mga ini kan sarong residente kung ano ang tuyo sa lugar. Alagad dai subuot ang mga ining tinaong kasimbagan. Ang post na ini, maigot naman na pinahimutikan kan Panganiban Municipal Police Station. Sigon kay Police Captain Denver Romero, ang acting chief of police kan Hepatura, fake news ini, asin dai dapat tubudan.
Huwag po tayong mag-post agad kasi ito po ay mag, pwedeng magdulot po ng alarma o takot sa ating mga kababayan. Ah, lalong-lalo na po na ito po ay ah, hindi lang po nangyayari sa ating bayan. Ah, kung saan po, kaya po sa ibang bayan, may ganito rin po mga lumalabas na mga ah, post, ah, kwento, kung saan po ah, patuloy naman pong bine-verify natin. And as of now po, ah, sa ating pag-verify po dito, wala pong katotohanan po na meron pong van na nangunguha ng bata dito sa bayan ng Panganiban po.
Mababasa man sa nasabing post ang mga plakang V X M three five one asin X M M five zero seven. Sigon kay Romero, August eighteen, twenty twenty-two pa ang nasabing post. Asin ipig-share kan sarong residente sa lugar na marikas man na luminakop sa social media. Asin nagkrear nin takot sa mga residente.
Ako po ay nananawagan sa ating mga kababayan na uh, dito po sa uh, munisipyo po ng Panganiban. Ang inyo pong pulis ay patuloy pong ah, pinapangalagaan ang, ang seguridad ng ating bayan. Ah, sa ating pong mga kababayan, kung kayo po ay makakuha po ng ganitong mga impormasyon o ganitong ano, ah, maaari po na makipag-ugnayan po muna sa ating himpilan upang masiguro po natin kung ito po ba ay totoo o ito lamang po ay isang ah, gawa-gawa lamang po.
Asigurasyon kan Panganiban M P S na padagos nindang papaiguton ang pagbabantay sa banwaan ngani dai mangyari ang pigkakatakutan kan mga residente asin mapugulan ang maraot na plano kan mga kawatan. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.
Pagbabantay sa mga pantalan sa Kabicolan, mas pinaigot subuot kan Coast Guard Bicol. Urog na ngunya napaparani na ang local asin national elections. Si Angeline Dagta sa bilog na detalye.
Sa Solidarity Pact signing na pigkondusir kasuodma sa Kampo General Simeon Ola sa Legazpi City, sinabi ni Commodore Ivan Roldan kan Coast Guard District Bicol na maigot nindang pigbabantayan ang mga pantalan sa Kabicolan urog na ngunya na paparani na ang twenty twenty-five national and local elections asin ang Bangsamoro Autonomous Region of Muslim Mindanao Parliamentary Election. Sigun sa opisyal, siring kan ibang ahensyas de gobyerno na nagigibo kan saindang kanya-kanyang espersos. Ini man ang saindang parte ngani masiguro na magiging matuninong, patas, asin matrayumpo ang nasabing pirilian.
At itong mga seaports natin ay uh, binabantayan naman natin twenty-four seven bukod doon sa uh, regular na trabaho nila kapag ka mayroong mga dumarating at uh, paalis ng mga barko.
Total na eight hundred na Coast Guard personnel ang nakakalat na sa lambang port sa rehiyon. Ngani masyerto ang kaligtasan kan mga biyahero bilang paghahanda naman sa eleksyon. Igwa man na forty-nine sniffing dogs na nakakalat sa mga pantalan ngani masiguro na daing makakalaog ng mga kontrabando arog kan mga iligal na badil na pwede sir na magamit na pangparibok sa twenty twenty-five N L E.
Coast Guard Station at substations ay nakakommit para dito sa ating two thousand twenty-five elections. Uh, per stations po ay meron po tayong more or less na isang uh, composite ng uh, mga K nine units at ating mga E O Ds at yung ating mga personnel na meron din mga uh, substations in the area.
Mientras tanto, apwera sa mga nasabat na smuggled ukay sa Matnog Port kan nakaaging semana, dai pa man na nai-record ang Coast Guard Bicol na nagpurbar na magbalgar sa Comelec gun ban. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Angeline Dagta.
Medical mission kan Ako Bicol Party List liwat na pigkondusir kasubagong aga sa Tabaco City. three hundred na residente ang nakinabang naman sa nasabing programa sa salud kan partido. Si Regine Bues sa bilog na detalye.
Liwat na pigdara kan Ako Bicol Party List ang medical mission sa Tabaco City. Kasubagong aga, ginibo naman ini sa Barangay Buno, Tabaco City. Kabali sa ginatos na benepisyaryo, an umakio na si Richard Rico kan Purok singko kan nasabing barangay. Istorya niya, kan maaraman niya ang medical mission, dai na siya nagduwa-duwa pang magpa-check up.
Gapasalamat ako sa gabos na natabangan niya, pati ako natabangan man niya ako. Maray man ang pagtabang samo ni Ako Bicol. Sana magdakul pa siyang matabangan.
Matyaga mo na nagpila sa aktibidad si Jezebel ngani mapakonsulta ang sayang sarong taon na aki na may ubo asin sipon.
Nagpasalamat po ako ngunyan sa Ako Bicol na nagkaigwa ki libreng check-up.
Tap na dai na kami maparayo, ma, ma, mapa-check up pa kung saan, mahanap pa kami. Kaya dakulang pasasalamat po sa Ako Bicol.
Sigon sa partido, pigtutuyo nanggad ninda an mga ferang barangay ngani matabangan ang mga Bicolanong may pangaipong medikal alagad dara kan pagtios, pigbabaliwala na sana ang kamatean.
Katulad nito, 'di ba? Halos isang oras yung travel natin from Legazpi na alam mo yon, yung kahit may nararamdaman, hindi na sila pupunta ng sentro dahil iniisip nila yung pamasahe, yung oras, yung kanilang gagastusin sa gamot na bibili nila or yung pagkain din nila. So ang ano nito, ang objective nito, yun na nga, ilapit sa mga kababayan natin para makalibre silang makapagpa-check up at makakuha din sila ng mga libreng gamot sa kanilang pangangailangan.
Padagos man na nakakatabang kan partido sa pagtaong serbisyo ang P N P Bicol, asin ang Bicol Regional Hospital and Medical Center o B R H M C. Mientras tanto, pera sa mga serbisyong naresibi kan mga residente ang libreng check-up, libreng vitamins asin bulong, libreng masahe, igwa pa na pagkaon para sa mga pasyente. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Regine Boy.
Asin yan ang katiripunan kan mga baretang naguno kan Ako Bicol News Team. Ako po si Jen Nunez. Salamat!